Hello Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading para sa March thirty-one hanggang April six. So nasa unang linggo po tayo ng Abril. Kamusta po kayong lahat? Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Tulad po na kagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung ibang impormasyon po ay para sa ibang kapwa natin Virgo po iyan. Sa mga nagtatanong nga po pala, nag-i-inquire for personal reading. Sa ngayon po, wala pa muna tayong personal reading dahil medyo busy po ako sa aking day job. Uh, hindi ko po masingit yan sa aking schedule. Pero soon, kapag po umokay ng schedule natin ay babalitaan ko po kayo kung kailan magiging bukas ang ating personal reading. So thank you po again sa mga nag-i-inquire para po dyan. Okay po. Start na po tayo sa inyong March thirty-one to April six reading. Ano ang mga naghihintay sa inyo ngayong linggong ito? Okay, inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Pentacles. Wow. In the area of what you want, you have the Two of Pentacles. Ooh, puro kaperahan to ah. In the area of your what you need, you have Page of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Queen of Swords. In the area of your near future, meron kang Seven of Cups. Beautiful. In the area of your challenge, Virgo, meron kang Ace of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang Three of Swords. May paggaling, may healing, may moving on. So, pag-usapan natin yan later. In the area of your divine advice, meron kang Knight of Wands at the Tower card. Ooh, okay, pag-usapan natin. Ooh, actually, maganda to. And your outcome this week, Virgo, meron kang the Hierophant. Okay. At the bottom of your deck, let's have, ooh, the Nine of Cups. Like I've said, kung nanonood po kayo sa akin, may practice kapag lumabas si Nine of Cups sa kahit anong reading natin, this is your time to make a wish. Pumikit ka muna, i-pause mo rin ang video kung pwede, kung, kung gusto mo, and make a wish. Kasi ibibigay sa'yo yan ni, um, ng iyong spirit guides, ni God. And uh, dahil si Nine of Cups ay wish fulfillment card. So, be precise, be concise, be, be specific. Kung mahaba yan, i-pause mo muna. So, anong mga bagay this time ang mga matutupad sa'yo, Virgo, this week? I'm seeing talaga you are on the right path in acquiring and getting what you want, what you deserve. Ito yung bunga ng matagal na matagal mong pinaghirapan. Yan, nakapatong lahat ng cups. Sabihin lahat yan, pinagpaguran mo at inipon mo. At ngayon ay uupo ka na lamang at hihintayin mong dumating ang wish granted for you. Congratulations, Virgo. Ang ganda ng pasok ng iyong linggo ngayong Abril. In the area of your core, your uh, overall energy this week, Virgo, meron kang Page of Pentacles. May darating sa iyong isang bagay, isang opportunity or endeavor na paglalaanan mo ng oras, atensyon, at saka um, uh, effort, ano? You're seeing the potential of this pentacle eh. Parang, halimbawa may darating sa iyong bagong negosyo o kaya uh, job opportunity, ganyan, tapos inaalok ka.
And makikita mo agad na ito yung para sa akin. This time, starting from now, ito ang pagko-focusan ko. Um, I'm seeing the potential of this one na lumago, lumaki, mapakinabangan ko patungo sa wish fulfillment ko. I'm seeing that may connection itong pentacle na ito sa wish fulfillment mo. Something, something na pagkakaabalahan mo for a very long time. And I'm feeling na medyo expert ka dito. Alam mo kung paano to maniobrahin, alam mo kung paano to uh, gawin. Meron, I'm I'm sensing for someone na napagdaanan mo na to in the past. Uh, dumaan na to sa past mo and then halimbawa hindi masyadong nabigyan ng atensyon o hindi mo masyadong tinrabaho kasi meron kang ibang path na ginawa. Now is the right time for you to take this new um, pentacle, this new blessing. At parang feeling ko meron ka ng experience dito. Kaya parang mamaniin mo na lang yung pag-handle uh, nito. And I'm seeing you uh, putting all of your effort at para mag-enjoy ka naman dito. And it will grow. It will grow. It will, it will give you tranquility, peace. Parang mabilis itong darating sa'yo and you will be very, very happy. So congratulations para sa'yo, Virgo. Page of Pentacles being clarified by the Ten of Wands. Ooh. Makakatulong sa'yo to para bumaba na o malesen yung mga bagabagahe mo. Parang this time I'm feeling na you're nearing at the end of a journey. Um, you're seeing the result, you're seeing the end point na parang ito na lang hinihintay ko, ito na lang ang kailangan ko pag-focusan. Malalaman ko na yung solusyon dito sa bagay na tinatrabaho ko. Tignan mo siya, ang haba ng biniyahe niya patungo dito, ang dami-dami niyang dalahin, experiences, pain, discomfort, uh, rejections, pero patungo na siya sa kanyang bahay, patungo na siya sa kanyang destinasyon. Malapit na lahat ng pinagpagura mo at pinagfokusan mo at uh, nila, nilaan mo sa isang bagay, makukuha mo na yung result this time. So, there will be paggalaw and there will be um, a development on something. Kung ikaw man ay nag-aasikaso ng something ngayon, kung ano man po yung endeavor na pinagkakaabalahan mo ngayon, whether sa trabaho po yan o binabalak mong gawin in the near future, makikita mo na yung parang tangible na yung mahahawakan mo na yung resulta. Unting-unti na lang malapit ka na. With the Ten of Wands, dulo na to ng paghihirap, dulo na to ng struggle mo, and you're gonna get that pentacle and focusing on it, okay? In the area of what you want, meron kang Two of Pentacles, you want balance in your life. Medyo magulo ba ang buhay mo recently, Virgo? Um, sobrang pagod, tapos kulang ang tulog, o kaya sobra na yung nilalaan mo sa trabaho pero um, maliit yung sweldo, ang hirap pagkasyahin for your family, o kaya uh, meron kang uh, pilit tinatrabaho ang isang bagay pero iniisip mo rin kailangan pantay ang atensyon ko sa mga ito so that hindi mawaglit o hindi mawala yung isa. So, ang dami mong binabalanse sa life mo now and you want to have a harmonious um, feeling sa lahat ng bagay. Ano? May trabaho, may negosyo, may pamilya, o may love life and trabaho, o buhay pamilya at saka um, passion project. Ikaw ay nag-iisip na bumuo ng isang passion project na matagal mo nang gustong simulan pero parang this time hin- hinahanapan mo ng um, oras o hinahanapan mo ng schedule. <laughs> Like I said kanina, gusto ko kanina mag ano, personal reading pero dahil wala po akong oras talaga, At tulog na lang talaga ang oras ko from my day job. Ang hirap hanapan ng oras. So now, lahat tayo, Virgo, naghahanap tayo ng balance, ano, ng lahat ng pagkakataon. Parang sumasayaw tayo sa pagkakataon para lahat ng bagay ay mahawakan natin at lahat ay maging balanse sa buhay natin. So the Two of uh, Pentacles being clarified by the Judgment card. Yes. So this is about something in your life na you said, uh, kailangan ko itong aksyonan, kailangan ko na itong ayusin because napakagulo na, nahihirapan na akong uh, pagsabay-sabayan ng lahat o nahihirapan na ako sa sunod-sunod na problema. Siguro kung i-organize ko to isa-isa at hahanapan ko ng solusyon isa-isa, baka umalwa ng buhay ko o gumaan-gaan ang feeling ko. Kasi parang sunod-sunod eh, I'm hearing there's something in your life right now na sunod-sunod ang pagdating o sunod-sunod ang problema o sunod-sunod ang mga responsibilities and tasks na kailangan mong gawin. Kaya ikaw, naghahanap ka na ng balance, kailan ba ako makakatulog naman? Tapos, um, may time for me to have a vacation. Total, papasok na po ang Abril. So siguro, vacation mode na rin yung mga tao sa paligid mo. Sobrang init, gusto mo maka, uh, makaalis paminsan-minsan, makalayo sa responsibilidad o sa gulo ng trabaho, sa traffic, ganyan. So, you're actually praying hard na mabalanse lahat sa buhay mo. I'm also seeing someone na parang dahil nangangailangan ka ng pera, yung pera na lang na yun ang kailangan para mapaikot mo, mapag, mapaganda yung ayos o takbo ng isang bagay sa life mo. Whether sa negosyo ba yan, may problema ba dyan, o sa trabaho na parang feeling mo, itong pera na lang to ang kailangan para mapaikot ko to at maging maayos na, o mapagawa ko na yung bubong, ganyan, mapagawa ko na yung ganito. Kailangan ko na lang, God, ng pambalance ko sa life ko, and I'm praying too hard for you to give me the blessings para maayos itong mga bagay na ito. In the area of what you need ito, kailangan mo, Virgo, Page of Swords. I'm hearing kailangan mo daw, ano eh, mag-research on a lot of things. Um, meron sa buhay mo now in relation sa mga bagay na gusto mo matupad in your wish granted, um, in your wishes na gusto mong mag-grant this time. I'm hearing na kailangan mo rin daw busisiin kada detalye. Um, this is also, this is also the right time to be playful. Kasi Page of Swords, ano siya, parang bata siya, playful siya. Um, bubusisiin niya kada detalye, magtatanong siya, hindi siya mahihiya magtanong. Ano siya, um, very curious siya sa lahat ng bagay. So, ano po yan? Ano yan? So, pag may mga bagay kang gustong malaman, try to research and find information. Una-una, makakatulong din sa'yo yan. Hindi ka maiisahan, uh, hindi ka maloloko ng kahit sino, dagdag kaalaman pa, hindi ba? So that pagdating sa industry o sa bagay na tinatrabaho mo now, alam na alam mo yung pasikot-sikot at hindi ka maloloko ng kahit sino. At alam mo yung, yung way out mo kung magkaroon man ng problema, hindi ba? For others, I'm seeing here may contract na paparating.
Kung may inaasahan ka bang contract sa pagpasok ng April, andyan na, paparating na. Whether contract to ng bagong kotse, bahay, o trabaho, o mayroon kayong negotiation, a deal with someone, this is the right time for you to take action on it. Pag-aralan mo yung kontrata, make sure na every detail inaaral mo kasi you don't want din naman magkaroon ng problema sa kontrata mo, okay? Um, kung meron kang hindi naiintindihan, itanong mo because Page of Swords is all of, all of that element. Pagkatanong, gathering informations, okay? Page of Swords being clarified by the Page of Wands, two pages. Ito ang time for you to really learn a lot because dala- ang dalawang pages, sila yung mga element ng pag-aaral, sila yung mga element ng baguhan o um, they understand na sila ay bago pa sa mundong ito o bago pang may pinapasok silang isang bagay and they have to grasp a lot of information. So kung si Page of Swords, kailangan niyang busisiin ang bawat kontrata, ang bawat information. Um, magtanong ka kung kailangan mong magtanong. Si Page of Wands naman sinasabi ito, be uh, excited. Huwag kang matakot. Uh, huwag kang uh, panghinaan ng loob. Kung may dumating man ng new endeavor o problem o kaya um, bagong balita, make sure na ikaw ay open arms mo tong tinatanggap and, and say, oy, okay lang yan, sige, pag-aaralan ko yan. Okay lang, sige, kunin ko na yan. So make sure na bukas ang palad mo, bukas ang isip mo sa lahat ng bagay. Be excited because Page of Wands is a deliverer of good news. So ipaparating sa'yo yung good news this March thirty-one to April six, whether malaking good news yan o kahit maliit lang na good news para sa'yo, para sa pamilya mo, yakapin mo yan because that is one of the blessings na ibibigay sa'yo ni God this week. So congratulations mga kapwa ko Virgo. Ako po ay September six, September eighteen. Ano po ang birthday ninyo? Ano pong klaseng Virgo po kayo? Comment down below. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Queen of Swords. I'm seeing here na dapat daw malinaw na lahat sa isip mo. Kaya siguro nag-focus ka na dito sa pentacle na to. Meron ka nang iniwan in the past because Queen of Swords is like a queen who doesn't dwell with her past. Parang yung past para sa kanya ay tapos na yun. Wala nang kwenta sa kanya yun. Nakatingin na siya sa future. Lahat ng bagay sa future, open siyang yakapin, i-accept, um, tanggapin. At malinaw sa isip niya kung anong gusto niyang gawin. Uh, hindi na siya, wala na siyang oras for bo- for B S, for um, uh, for pasikot-sikot, for kasinungalingan, for manipulation, for um, uh, gaslighting. Ang gusto niya katotohanan at open siya sa katotohanan na, na handog sa kanya ng kinabukasan niya. So now, I'm really hearing, meron kang iniwan in the past and you realize, ah, hindi to para sa akin. Ay, naiintindihan ko na na I need to leave this or this thing or this person at mag-focus na lang ako dito sa taong ito o bagay na ito kasi nandito yung magandang kinabukasan for me at malapit na akong matapos sa struggle ko. So this Queen of Swords is telling you, nakaka-apekto siya dito eh. Sabihin, malinaw na sa isip mo kung ano yung gusto mong gawin.
This time, pagpasok ng Abril, alam mo na kung ano yung tatahakin mo from now on. Meron ka ng lakas ng loob to do a particular endeavor, whether negosyo yan, trabaho, o passion project na parang, ah, okay, clear na sa akin. Ito na ang pagsumikapan ko. Ito na ang gagawin ko this time. At dito, na, dito ko na ilalaan lahat ng effort, time, pera, pawis ko, okay? Clarify natin, Queen of Swords being clarified by the High Priestess. Yes, inner knowing ito. Parang sinusunod mo na this time yung uh, intuition mo, yung tawag ng damdamin mo. Kung saan ka masaya, doon ka pupunta. Uh, kasi kung hindi ka naman masaya sa isang bagay, hindi mo, hindi ka magsasucceed doon, hindi ba? Now, you're very open to a lot of things. Bukas ang iyong isip, puso at damdamin sa mga bagay na paparating. Congratulations! In the area of your near future, ito ang maganda. Ang dami mong options. Ang daming mga magbubukas sa iyong pinto in the near future. Pwede yung mga ideas mo na parang, ah, gawin ko kaya yun? O kaya, ah, ito kaya pwede kong puntahan. Because yung paparating na blessings, meron kang um, pag-focus na isang bagay. I'm, I'm really feeling na maganda ang dulot nito. Maganda ang resulta. And I don't know why, <laughs> I don't know why, why I'm dancing here. Kung bakit, kung bakit ang saya-saya ko for you. Kasi parang ang daming magbubukas sa pinto. And hindi ka na mahihirapan. There's no, there's no struggle. Wala masyadong effort in acquiring things. This time parang upo ka na lang and enjoying the fruit of your labor. Yung mga winish mo, darating na. So, mas magbubukas pa yung future mo na mas maraming bagay. Whether makakabili ka na ng ganito, makakabili ka na ng ganyan. Pwede mo na ituloy yung dating pangarap na uh, pinag, uh, inis- inisaintabi mo because nag-focus ka nga sa bagay na ito. So, the doors are opening up for you. Kaya na medyo napasaya ako kasi ang ganda-ganda ng energy na to for you, Virgo. Congratulations. The Seven of Cups being clarified by the Six of Pentacles. Ooh, give and take. Kung ano ang binigay mo before, babalik din sa'yo. Kung ano yung mga bagay na pinagparaya mo noon, ngayon, time na para ikaw naman ang kumuha. Ikaw naman ang uh, magkaroon ng maraming opportunity. I'm hearing na since alam mo na yung life path mo, alam mo na yung purpose mo, alam mo na yung uh, passion mo na gagawin mo this time, kaya malinaw yung mga darating at aalis, at malinaw din yung mga bagay na ibibigay sa'yo ni God na gift. It's also a great time for you. <coughs> I'm sorry. In the near future, na maging generous ka naman. Since ang dami mong magbubukas sa pinto, ang dami mong uh, mga blessings paparating sa'yo in the near future. Time din to be generous, mag, mag charitable. Pwede sa pamilya mo, mag-share ka rin sa family mo, sa mga kapatid mo, pamangkin mo, apo mo, o kaya sa mga kapitbahay mo na nangangailangan, o may foundation ka ba, Virgo, na matagal mo nang tinutulungan, now is the right time for you in the near future to share your blessings so that patuloy na umikot sa iyo ang grasya. Congratulations! In the area of your challenge, ang Ace of Pentacles. Ooh, bakit kaya challenge sa'yo ang Ace of Pentacles na to? I'm hearing kasi baka overwhelming ito for you. May paparating sa iyong magandang biyaya and you don't know how to handle it. Yes, mag-focus ka dito.
Yes, papalit, papalapit ka na matapos sa mga struggle mo. At it, at uh, nakafocus ka na lang sa future, um, maganda ang pananaw mo sa future, inaasahan mo ang iyong intuition na gabayan ka sa lahat ng bagay. Pero parang merong part sa'yo na meron kang ano eh, uh, imposter syndrome. Yung parang, ah, deserve ko ba to? Ah, para sa akin ba talaga to? Ah, baka hindi. Anong gagawin ko dito? Paano ko to i-handle? Ah, baka mawala to sa akin. So parang meron kang illusion this time of parang totoo na ba to? Akin na ba talaga to? Um, meron tayong ganyan Virgo eh. We're very, um, we have, we fantasize a lot of things. Pero pag nandyan na, parang hirap na hirap tayong paniwalaan ng sarili natin na nandyan na, nasa atin na. So, ganun yun eh. So, kasi matagal natin tong pinagplanuhan, inisip. So, parang naubos na lahat ng troubleshooting and pagpaplano sa isip pa lang natin. Kaya pag dumating na parang it's either overwhelming or underwhelming. So, this time for you, I believe, and I really truly feel na this time, huwag ka masyadong mag-stress. Uh, huwag ka masyadong ma, ma, mag-worry sa mga blessings na paparating sa'yo. It will come to you at the right time and tanggapin mo. Huwag mong pangilagan and just enjoy. Minsan pa kasi nag-iisip tayo ng ibang bagay na ilan, ilaan din dito, ilan dyan, ilan doon. Pero sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, i-enjoy mo lang ibibigay ko sa'yo. At huwag ka mag-alala, okay? The Ace of Pentacles being clarified by the Seven of Pentacles. Ooh! Tungkol talaga to sa mga ano, mga um, itinanim mo before. And merong mga bagay dyan na parang overwhelmingly, uh, hindi mo inaasahan. Ay, ay, ayan na pala. Ay, ang ganda pala ng mga tinrabaho ko before. Ito na pala yun. At hindi ka makapaniwala sa pagdating niya. So parang hindi mo alam kung paano siya i-handle. Hindi mo alam kung saan mo siya gagastusin o paano mo siya paiikutin. Yan. Kasi parang you're thinking of the future already. Lagi tayong ganyan. Um, nag-aalala tayo sa future, nag-aalala tayo sa existence natin. Paano tayo panghahawakan yung isang bagay na hindi mawawaglit. So now is the right time for you to just relax and enjoy. Yung mga bunga na lumabas this time sa mga pinagpagura mo, i-enjoy mo lang yan at huwag ka muna masyadong mag-isip sa kinabukasan mo na medyo malayo pa. Um, hindi mawawaglit sa'yo yan. Kaya relax, enjoy, uh, don't worry about it. Ito ang very interesting. In the area of your fortune, meron kang Three of Swords. So this time, time to heal na. Time na to heal those wounds kung may nakasakit man sa'yo o may mga pangarap, uh, endeavor, passion project o trabaho na hindi natupad o hindi mo nakuha yung bagay na inaasahan mo na result mula doon. Parang it's time for you to really settle and tell yourself na, ah, okay na. Naunawaan ko na, tanggap ko na na hindi natupad yun. Since meron ka namang bagong uh, wish fulfillment dito, ito talaga ang kaloob sa'yo ni God. Uh, so it's time for you to really bury the past, uh, bury the pain, bury the hatchet, uh, learn to forgive those to those people na kailangan mo patawarin, and um, embrace the future. Ang ganda ng future mo dito with the Queen of Swords. Ang daming possibilities paparating sa'yo. So make sure na yung negativity of the past, i-bury mo na yan, kalimutan mo na, and uh, be excited for the future. The Three of Swords being clarified by the Hierophant. Dalawang beses lumabas ang Hierophant.
I'm seeing talaga dito your wisdom, uh, your knowledge, your heart. Um, kailangan mo daw palakasin this time yung iyong spiritual power. Um, kung kaya mong kalimutan ang nakaraan at magpatawad sa mga part ng nakaraan mo na kailangan mo ng paghilumin, I'm hearing nag-level up yung iyong wisdom, yung iyong pananaw sa buhay. Also, ask guidance from other people. May lalapit sa'yo this week na para magpapayo sa'yo na ito gawin mo. Um, ito ang tama mong paraan para gawin, gawin ng ganto, ganyan. May mentorship eh. Someone will give you that wisdom and kindness this time na makakatulong sa'yo to mabawasan yung pain or totally makalet go na. I'm seeing here na kumawala ka daw dun sa mga kumakahon sa'yo with the Hierophant. Kumawala ka sa kumakahon sa'yo para makalet go ka, magkaroon ka ng freedom. Okay? Congratulations, Virgo. In the area of your divine advice, meron kang Knight of Wands and Tower. Ooh. I'm hearing na kahit daw may mga pagbabagong dala ang buhay, kailangan daw sugod ka pa rin. Laban pa rin, huwag kang susuko. Because Knight of Wands is the um, knight na talagang susugod siya, yung fire sa within, fire within niya, hindi to mauupos, hindi to mawawala. Kaya kahit anong dalhin ng buhay, kahit mapagod, mapagod man yung kabayo, o umulan man, o matinding sikat ng araw, susugod pa rin siya kasi naniniwala siya na kung ano ang pangarap niya at kung ano yung goal niya, gagawin niya yun ano man ang mangyari. So, kung may mga changes in your life, may mga pagbabago sa ganitong parte ng buhay mo, sa ganyan, sa ganyan, learn to embrace it and continue focusing on your dreams at sa mga goals mo. Okay? Yan ang payo sa iyo ng spirit guides mo. The uh, Knight of Wands being clarified by the Four of Wands. Yes, may mga bagay kasi na parang tinatrabaho ko naman, effort naman ako ng effort, bakit hindi ko pa rin nakukuha? Four of Cups kasi parang disappointed ka o may hinahanap ka pang iba. Parang um, this time, hindi ka kontento sa mga nararating mo o sa mga nakukuha mo. Parang meron pang isa. Uh, I need more, I need something else. Hindi ko pa nare-reach yung full potential ng ginagawa ko o yung result na gusto ko. Kaya sinasabi ito, laban pa rin. Kapag hindi mo pa nakukuha at hindi ka pa satisfied, patuloy ka lumaban at sumugod sa mga pangarap mo. The um, Tower card, oh, nahawakan ko na, ay kina-clarify ng Seven of Wands. Yes. Protect your energy. Sinasabi dito, kapag may mga pagbabago sa life mo, protect your energy. Huwag kang papa-apekto. Lalo na dito, oh, may mga nagki-trigger sa'yo, mga nagpo-poke na mga adventure, mga problema, ibang tao, ganyan. So, protect yourself, protect your energy. Kailangan uh, emotionally, ikaw ay okay. Especially your mind, your mental health. Uh, make sure na kahit anong dali ng buhay, anong dali ng, um, at uh, ng pagbabago sa life mo, ay ikaw ay magiging okay pa din. Uh, have the people around you na pinagkakatiwalaan mo. Yung support group mo, importante yan in your life so that uh, manatili kang matatag sa anong dalhin man ng buhay. Okay, Virgo? Ang iyong outcome na napakaganda na Hierophant, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number eight. Convert niyo po ang eight o special number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Bobcat Spirit, life is a mystery. So kung ano man mga pong pinaproblema nyo now, mga bagay na iniisip mo, huwag kang mag-alala. Bukas, pagising mo, Maybe something will happen for your future o may bagong blessings paparating sa'yo. So, nothing is set in stone and uh, life is all about mystery. So, yakapin mo yung misteryo ng buhay and bukas asahan mo may magandang paparating for you. Another message, celebrate the little things in everyday life. Like I said kanina, may mga malalaking sorpresa, may mga maliliit na sorpresa at bawat isang yon kailangan mo yakapin kasi parte yan ng blessings sa kaloob sa iyo ni God. So celebrate the little things in everyday life. Your small victories sa mga goals mo, unti-unti mo yung abutin at, ma- at um, i-celebrate mo siya kasi parte yan ng mga bagay na kasi yung appreciation and gratitude, uh, magnet yan for luck. Katulad ng palagi ko sinasabi dito sa reading natin. Yung pag, uh, pagiging grateful and thankful sa mga blessings, kahit malalaki o maliliit, kahit gaano kaliliit yan, ay magnet yan for luck, prosperity, and swerte. Okay? Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this week, Virgo. Meron kang growth. Oh, may paglago ka, especially here with the Seven of Pentacles. I want to expand my consciousness and my awareness. So, this is the right time for you to really learn, especially with the Page of Swords and the Page of Wands. Maraming bagay, maraming bagay this time na kailangan mong yakapin at pag-aralan at ibuhos ang iyong atensyon. Uh, learn to take risks. Learn to take um, sugal sa iyong life. Sumugal ka sa mga bagay na gusto mong gawin and that uh, requires growth. So lalago ka at lalago, magiging matibay ka. Especially with your outcome na napakaganda na Hierophant. I'm hearing talaga getting a house, um, something in your home, getting married, getting christening, may mga may, may manganganak. I don't know why hindi siya traditionally na uh, meaning ng Hierophant, pero someone's got, getting married this week, uh, getting pregnant this week, o yung hinihiling mo na baby nandyan na, a wish granted, a wish fulfillment for you, getting, getting a house, buying a house, selling a property, or you uh, getting this a passion project na matagal mong binubuo, now is the right time for you na pakawalan na yan at gawin na yan because magandang outcome parating sa'yo. For others, kung kailangan mo ng mentor sa isang bagay o um, ikaw ang mentor ng isang uh, grupo, it is the right time for you to really show off and uh, i- i-share mo yung knowledge mo with other people, okay? The Hierophant is being clarified by the Knight of Pentacles, yes. Tungkol talaga sa mga bagay na pinagplanuhan mo in the past, I'm hearing talaga itong status na to sa life mo, itong Hierophant, yung parang you have the spiritual power to do anything. Magiging mentor ka man o ikaw ang maghahanap ng mentor sa pagbili mo man ng bahay o lupa, pag-acquire ng mga properties, bunga to ng metikuloso mong pagdadasal at pagpe-prepare. Ang dami mong ginawa in the past, your efforts are pouring out this time na parang um, nakita ng Diyos yung pagod at hirap mo. So this time, congratulations. Meron kang mga pag-alagwa sa mga bagay na pinapangalagaan mo and you planned meticulously and the wish fulfillment ang paparating sa'yo this week. So congratulations, Virgo. That is your March thirty-one to April six reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.